Isang nakakagulat na balita ang tumama sa showbiz world matapos maaresto ang dating aktor na si John Wayne Sace dahil sa umano'y pamamaril at pagpatay sa kanyang kaibigan. The Philippine Showbiz List presents John Wayne Sace, balik kulungan dahil diumano sa pamamaril. Nangyari ang insidente noong Lunes, October 28, 2024, bandang 7:30 ng gabi. Ito ay iniulat ng GMA7 sa kanilang afternoon newscast na Balitang Hali noong Martes, October 29, 2024. Nakasuot ang biktima ng simpleng shorts at t-shirt nang matagpuan ang kanyang katawan sa harap ng isang gate, walang buhay at may apat na tama ng bala mula sa isang kalibre 45 na baril. Matapos ang insidente, mabilis na nadakip si John Wayne ng mga pulis ilang oras lamang matapos ang krimen. Natagpuan siya sa isang hotel na malapit sa pinangyarihan ng insidente at agad na itinurn over sa Pasig Police Headquarters. Upang makatulong sa investigasyon, dinala siya sa Eastern Police District para sa isang paraffin test, ngunit nakatakdang bumalik sa Pasig Police Headquarters upang sagutin ang mga katanungan ng otoridad. Sa kasalukuyan, wala pang tiyak na motibo sa umano'y pamamaril at pagpatay ni John Wayne sa kanyang kaibigan. Ayon sa pulisya, isa sa mga anggulong kanilang tinitingnan ay ang posibleng personal na alitan sa pagitan ng aktor at ng biktima. Sa naging panayam ng mga pulis kay John Wayne, lumitaw na may hindi pagkakaunawaan ng magkaibigan na maaaring humantong sa malagim na insidente. Matatandaan naging laman na ng balita si John Wayne noong July 2017 nang siya ay ma-interview sa programang Rated K. Dito niya isiniwalat ang kanyang pagbabagong buhay mula sa madilim na karanasan sa droga. Halos isang taon bago ang kanyang panayam, siya ay binaril ng dalawang hindi nakikilalang lalaki na sakay ng motorsiklo sa Pasig City. Sa naturang panayam, inamin ni John Wayne na ilang taon din siyang nalulong sa bawal na gamot na nagdulot sa kanya ng matinding pinsala at pagsisisi. Ang kanyang pagiging adik ay nagsimula pa noong 2008 sa panahong aktibo pa siya sa showbiz. Kwento pa ni John Wayne, nahuli siya ng mga otoridad noong panahong yon. Gayunpaman, pinili niyang magbagong buhay at tumigil sa paggamit ng droga. Nangako siya sa kanyang misis at tatlong anak na siya ay magpapakatino at gagawa ng paraan upang tuluyang makalaya mula sa madilim na kabanatang yun ng kanyang buhay. Sa halip na dumaan sa formal na rehabilitation, tinulungan siya ng kanyang pamilya at nanatili sa probinsya kung saan tumulong siya sa paglilinis ng komunidad bilang bahagi ng kanyang self-rehabilitation. Ang kanyang lolo ang nagpasimula ng kanyang pagbabago at kahit tinangkang dalhin siya sa isang rehabilitation center, pinayuhan ng kanyang pamilya na maaaring magtagumpay ang pagbabago sa tulong ng pamilya mismo. Sa kabila ng kanyang pagsusumikap na maging maayos, muling nabalita si John Wayne sa mga hindi kanais-nais na pangyayari. Si John Wayne ay matatandaang nagsimula sa kanyang kasikatan bilang miyembro ng all-male dance group na Anime sa programang ASAP noong 2003. Maliban sa kanyang karera bilang dancer, nakilala rin si John Wayne bilang isang aktor sa telebisyon at pelikula. Isa siya sa mga pangunahing cast ng primetime series na It Might Be You noong 2003, kung saan nakatambal niya ang kapamilya actress na si Maja Salvador. Isa rin siya sa mga bida ng horror fantasy TV show na Spirits noong 2004 hanggang 2005.
Sa larangan naman ng pelikula, gumanap siya bilang isa sa mga anak nina Vilma Santos at Christopher De Leon sa critically acclaimed film na Dekada 70 noong 2002. Bagamat unti-unti siya nawawala sa limelight, muling nabuhay ang samahan ng kanilang grupo noong September 2019 na magkaroon sila ng mini-reunion. Sina Rayver at Rodjun Cruz na pareho na sa GMA Network na sa mga panahong yon ay nagbahagi ng mga larawan at video sa Instagram ng kanilang masayang pagsasama-sama kasama sina John Wayne, Sergio Garcia at Eman Abeleda. Sa reunion na ito, masiglang ibinahagi ng magkakaibigan ang kanilang mga alaala at muling ipinakita ang kanilang mga sayaw na ikinatuwa ng kanilang mga fans. Sa paglipas ng mga taon, ang mga miyembro ng anime ay nagkaroon ng kanya-kanyang landas sa buhay. Noong 2017, bago pa lumipat si Rayver sa GMA, nagkaroon ng isang espesyal na pagkikita ang mga miyembro ng anime sa ASAP stage para sa 25th anniversary ng Star Magic. Kabilang dito sina Miko, Maiko, Sergio at John Wayne na sama-samang nagdiwang at nagpahayag ng kanilang pasasalamat sa kanilang mga tagahanga sa mahabang panahong suporta. Sa kasalukuyan, ang mga pulisya ay patuloy na nagsasagawa ng masusing imbestigasyon upang malaman ang buong katotohanan sa likod ng insidente at kung ano nga ba ang tunay na motibo ni John Wayne.